Libo-libong pasyente ang inaasahan makikinabang sa lab for all, laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat na inilunsad ngayong araw sa Quezon City. Maliban sa mga booth na meron ngayon para sa libreng check-up, laboratory tests at iba pa sa Quezon City Hall, mayroon din ang libreng gamot na ipinamimigay sa mga tao. Ang nasabing aktividad ay pinangunahan ni First Lady Lisa Araneta Marcos kasama si Mayor Joy Belmonte. Sa kanyang talumpati, puso nagpasalamat ang unang ginang sa tulong na kanilang natatanggap kapwa mula sa pampubliko at pribadong sektor para mas mapaganda pa ang nasabing proyekto. Itong programa na ito na Love for All, it's a way for us to show our love for the Filipino people. Small time lang ito ang program na ito, but with the help of everybody, little by little, gumaganda at nagiging mas efektido. I want to thank all the public and private partners who are here to help us. Thank you for making us be of service to you. Sama-sama tayo babago muli para sa bagong Pilipinas. Kasama rin sa mga dumalo ilang kalihim mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, gaya ng DSWD Secretary Rex Cachalian, DILG Secretary Benhar Abalos Jr., Health Secretary Ted Herbosa, at DMW Secretary Hans Leo Kakdak. Samantala, maliban sa lungsod ng Quezon, matatandaan na inilunsad rin ang Lab for All Project sa Mandaluyong City, maging sa malalayong lugar Gaya sa Bacolod City at Sorsogon, ito lamang nakaraambuan ng Hunyo at Hulyo ngayong taon. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.